Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro, isang online entrepreneur at isang online coach. Okay? Sa video na to, ituturo ko sa iyo yung biggest mistake na ginagawa ng mga online entrepreneurs ngayon. Okay? At halaga na malaman mo yung biggest mistake na to dahil para maiwasan mo yung mga rejection na nakukuha natin sa prospect natin. Okay? Ano nga ba yung biggest mistake na to na ginagawa nila? Ito ay yung tinatawag na they sell first. Okay? Alam natin na napakahalagang magbenta tayo ng product sa prospect natin. Pero ibang usapan na pag nagbebenta ka muna bago magbigay ng value or etc. Okay? Dahil pag ginagawa mo yun, okay, yung nangyayari sa'yo, nagiging isa kang convincer na entrepreneur. Okay? Ano yung convincer na yun? You are pushing or pinipilit mo na makita yung mga tao or yung mga prospect mo, yung business mo. Okay? Ito yung mga entrepreneurs na nagtatag sila ng mga business information sa mga prospect nila, nagsasend ng mga sangkatutak na messages, okay? At iba't iba pang ginagawa para lang makita yung offer nila. Okay? At dahil doon, okay? Dahil sa ginagawa nila, yung nangyayari is puro rejection yung nakukuha nila. Okay? Dahil sa panahon ngayon, napaka-wiser na ng mga prospect natin. At dahil wiser na sila, pag makita nilang binebentahan mo lang sila, okay, yung ginagawa nila is iniiwasan ka na. Kaya, it's a big no-no na magbenta ka muna. Okay? At mostly ng entrepreneurs na nangyayari kapag nagbebenta sila ng products dahil gusto nga nilang kumita agad. Okay? Yung ginagawa nila sa kanila ay they sell first before learning. Okay? Okay? Nagbebenta sila ng mga products nila pero hindi nila inaalam kung paano ito ibenta. Kaya, rejection yung nakukuha nila. Pangalawa, they sell first before giving value. Okay? Nagbebenta sila. Nagbebenta sila ng products pero hindi sila nagbibigay muna ng value. Okay? Yung ginagawa nila, ibigay muna yung product nila bago ibigay yung value na makukuha nila. Okay? Okay? At yun yung maling ginagawa ng mga online entrepreneurs. Okay? Bakit? Ganito yan. Halimbawa, may dalawang tindahan. Yung dalawang tindahan na yun ay nagbebenta ng, sabihin natin, ng pagkain. At yung isang tindahan na yun ay nagbibigay ng free test.
Yung tanong ko, sa tingin mo saan yung mas magandang pumunta? Di ba sa tindahan na nagbibigay ng free test? Dahil malalaman mo kung masarap na nga yung pagkain nila. Okay? Parang ganito rin sa online marketing. Kailangan mo magbigay ng value para mas malaman nila kung worthy na bilhin yung products. Okay? Parang ganito rin yan sa online marketing. Halimbawa, nagbebenta ka ng mga, okay, online ebooks. Okay? At yung binebenta mo is 100 recipe. Okay? Yung gagawin mo dun is kukuha ka lang ng 10 best recipe ibibigay mo sa mga prospect mo. Okay? At kung gusto nilang makuha pa yung ibang recipe, okay, bibili na nila yung ebook mo. Okay? Simple as that. At mas maganda yun sa ganun yung approach mo kaysa sabihin mo, bilhin mo yung ebook ko. Okay? Bilhin mo yung ebook ko. Paano malalaman ng prospect mo na worthy nga bilhin yun? Okay? Kaya, remember this always. Never sell first. Okay? Kailangan mo <clears throat> magbigay mo ng value. Kailangan mo munang matuto ng mga bagong strategy para maibenta mo ng maayos yung product mo or yung business or yung business opportunity mo. Okay? At ngayon, maaaring habang pinapanood mo yung video na to, maaaring tinatanong mo sa sarili mo, paano nga ba magbenta ng products online? Okay? Paano nga ba yung best strategy na ginagawa? Okay? You have two options na para malaman yun. Okay? Unang-una is magpaturo ka sa upline mo. Okay? Napakalagang magpaturo ka sa upline mo o sa may alam na matutulungan para magbenta ng online products mo. Pero pag sa tingin mo na yun yung ginagawa ng upline mo, okay? You need to go to the option 2. Okay? At yung option na to, option 2 na to, is malalaman mo pag i-clinic mo yung na nasa description ng video na to. Or send me an email or send me a private message sa Facebook ko na gusto mong malaman how to sell online. Okay? At tutulungan kita paano. Okay? And this is Armand once again. Thank you for watching. Bye-bye.